Yun, huli, laki, kitang kita ko master. Dinakma niya. Mga master, let's go fishing! Whew! Eto mga master, wala muna tayong worm ngayon. Puro muna tayo uh, artificial. Kaya dala ko lahat. Palipas oras lang mga master. Bagong spot naming na anuan, na puntahan. Hopefully makadali tayo ng mamaw. Whew. Eto mga master, ang haba.
Punta muna kami doon ha.
O sige.
Si, si...
May kasama ako yung kaibigan ko at saka si misis Ayan sila. Oh. So mga master, yun lang ang ano namin. Enjoy, enjoy. Lakarin ko rin doon papunta. Let's go there. Morning. Fish on. Fish on tayo, master. Oh. I got a mini bass. Not a bad one for... Yan mga master, oh. Fish on. Maliit lang siya but it's good. It's a start. Release natin, master. Ayan, master, oh. Bye bye. First cuts natin mga master sa rooster tail effective. Eto siya, oh. Ah. Yan mga master. Rooster tail. Wala muna tayong worm ngayon. Mababaw lang siya mga master. Mga master, gusto ko yung lugar. Tahimik siya, kaya lang di ko alam kung makakahuli. Pero I guess kung dire-diretsuhin ko doon, may isda talaga yan eh.
Mga master, magpalit ako ng pula. Ito mga master. Ito mga master, oh. Tigil muna tayo kasi may dadaan ng barko. Yate. Tawag po dito mga master is Trent River. Yaman nila mga master, no? Sana all. Mga master, palit ulit tayo ng dilaw. Mukhang ayaw nila ng pula eh. At least nakahuli tayo kanina ng ano, kahit maliit, parang indication na ng ano, kakagat sila. Yun, huli, laki, kitang kita ko master. Dinakma niya. Yan, laki oh. Master! Woo! Kitang kita ko mga master. Come here boy. Come here boy. I got you. Come here boy. Whew. Look at that. Oh, mga master, kitang kita ko dinakma niya. Laki. Whew. So ayan mga master. Bass. Spotted bass. Ganda no? Kitang kita ko dinakma niya master oh. Kaya lang hindi po natin ikikip ito mga master. Kahit na open na siya. Good size na rin siya pero ayaw ko pong ikip. Hindi po ako kumakain ng bass. I mean, yeah. Kaya mga master oh. Ganda. Look at yung bunganga niya master oh. Ganda ng kulay oh. Tinakma niya master. Okay, release na natin. Revive natin mga master. Okay, bye-bye. Thank you for the sports. Second catch of the day natin, dalawang bass. Let's catch more. Woo! Woo! Thank you Lord.
Yun, fish on, master. Third catch of the day. Third catch of the day, master. Come here, baby. Come here, baby. Come here, baby. Come here, baby. So ayan mga master. Third catch of the day natin. Whew. Ayan, master. Third catch of the day natin na bass. Ganda, no? Spotted bass. Kaya ang kulay. Look at the mouth. Okay, master, i-release na natin. Kasi baka, baka mamatay. Ito. Bye-bye. Maliliit lang yung mga bass nila pero hindi, hindi na tayo nagrereklamo, no? At least may nahuli tayo. Hagisan uli natin. Uy. Liis ng konti. Yun. Huli. Rock bass, baby. Oh, yan, oh. Huli na naman mga master. So rock bass mga master. Mga master. Another rock bass. Panglima na yata to. Yung pula ang mata niya, oh. Release na natin mga master. Whew! Bye-bye. Na-disorient siya, oh. That's your home. See you later. Hagisan uli natin. Baka may kasama pa mga master.
Hmm. Huli, lakas nito. May kasama nga, maliit. May kasama nga, master, kaso maliit. Ang mga master. Oh. Bye-bye. Yun. Fish on na naman. Mga master. Malaki-laki to. Oh, bluegill. Ang tapang ng bluegill na to, ha. Ikaw, ha, tapang mo, at tapang mo, ha. Sari-sari mga master. Ah, kaya pala sari-sari mga master. Kasali. Ito bluegill, oh. Ito palang pain ko pala mga master, rooster tail. Catches any fish mga master. Opo. Proven na po yan dito sa Canada. Hmm, huli. Kitang kita. Kitang kita ang ebidensya. Lalaki ng mga rock bass. Oh, to release. Oh, bye-bye. Manipis lang kasi ang bibig nun mga master. Yun. Fish on ang laki. Mga master bass. Or rock bass. Rock bass. Ang laki. Master, malaki na tong rock bass. So ayan mga master, ang laking rock bass oh. Whew. I-release na natin to mga master. Pero sa rock bass mga master, malaki na to. Woo! Alright, release. Ayun na siya.
Hmm, huli. Siya master oh. Rock bass. Daming rock bass dito mga master. Maliliit nga lang. Yan siya oh. Bye bye. Disorient siya. Yan ang action ng rooster tail. Yung fish oh, mga master, laki. Laki mga master oh. Dali siya, rock bass. Yun. Ang laki master oh. Easy. Saglit mga master, laki. Nawala ko yung ano ko mga master. Yung aking uh, long nose. So ayan mga master oh. I-release na agad natin, madali lang tumamatay mga master. Yun. Bye bye. Nag-enjoy talaga ako. Solo ko yung spot. Walang katao-tao. So mga master, hanggang doon na lang. Maraming salamat sa inyong panunood. Peace on!